Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po tayo kahit saan man bansa tayo. Mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin. Ganun din po ang ating mga mami, mga tita, mga tito, mga daddy, kuya, ate, lolo't lola. Mag-ingat din po kayo sa Pilipinas po dahil ang weather po natin ay paiba-iba na, lalong-lalo na po ay malapit na ang Pasko, umiiba po ang ihip ng hangin sa atin, kaya mag-ingat po. Bawal po ang magkasakit, di po ba? Sa ngayon po guys, meron po tayong bibigyan ng isang reaction video. Pero nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganun din po guys, si Roel of Malalag at Rochelle Morales Vlog. Supportan po natin to sila guys at huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload. Dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads ay nakakatulong po tayo sa kanilang paglingap sa mga taong nangangailangan. Ganon din po, makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. May isang continuation po natin dito guys, no, kung bakit ang mga answer ni Roel at Rochelle ay pagtitiwala, trust, yun ang mga answer nila sa yung pinaka-importante sa kanilang mga kasagutan kay Vincent Calyada sa mga question and answer ni Vincent, di po ba? Ito lang po. Meron po tayong pakita dito, nandito po sa gilid natin ang ating laptop dahil para po wala po tayo masyadong tawag nito, wala po tayo masyadong editing. Kaya ito, nandito sa tabi natin. So, maggilid tayo dito para makita nyo guys. Ayan. Ayan, nakikita nyo na ba? Ayan. Dito po iyon, ito po ang pakita natin, no? Sa gilid lang natin. Ito po ang ating, hindi ako magamit ng mouse. Ito po ang kanilang pag-games, no? Dito sa kanilang feeding program ni Roel at Rochelle, ito ay pang Pangalawang araw to, no? Dahil alam natin guys, ang naging feeding program ni Roel ay 3 days na sunod-sunod po ang feeding program nila. Bigas, ayuda at grocery. Ayun, no? At ito nga, dito nakita natin, may pag-games, sa bawat games ay may mga prizes silang binibigay sa mga bata, di ba? Una sa sack race ay 500, tagi-100 yata yung batang nanalo na limang bata, no? At dito nga sa ito sa pagpalo ng itlog na nakaiibang laro, no, na lahat ng bata ay talagang nag-enjoy, no? Nag-enjoy dito. So, alisan natin guys ng sound para ang pagsalita natin is bawasan lang natin ng sound. So, dito nga nakita nyo dito guys, ang kanilang pag-games ay talagang grabe, sunod-sunod ang pag-games ni Roel at ni Reychelle dito, di ba? Kaya dito, masabi natin guys, ang mga katanungan at kasagutan nila doon kay Vincent Callada ay pinaka-importante sa kanilang dalawa ay yung trust, di ba? Yun nga ang sabi ni Roel, ayoko na mawala yung trust sa akin ng mga tao. At ganun din si Reychelle nga, sinabi ni Reychelle, takot si Reychelle na mangako na hindi niya magagawa, di po ba? Kaya para sa akin, no, napakaganda po ang kanilang mga kasagutan dahil nakikita po natin sa kanilang mga gawa. Nakikita po natin sa kanilang mga ginagawa ang kanilang mga sagot. Dahil unang-una, si Roel po sa dito sa kanilang pag feeding program na 3 days silang nag-feeding program, nakita po natin kung paano po ni Roel prepare ang kanyang mga grocery, bigas na kung saan ay sila-sila din, no, na mga kasamahan niya ang nag impake nito, nagpack lahat nito ng mga kanilang ginagawang feeding program. So dito makita natin guys na si Roel talagang ito yung tao kung bakit pinapahalaga nito po ang mga pagpapahalaga niya sa mga tao, ang trust na pagpahalaga niya sa tao, na ang trust ng tao ay hindi mawala sa kanya. Nakita naman natin kung gaano karami ang mga naging sponsor ni Roel, no? Dahil nakikita po bakit marami siyang sponsor. Dahil nakikita po ng mga sponsors, maliit man o malaki ang na-sponsor sa kanya ay talagang pinapakita niya kung saan po napupunta ang kanilang mga binibigay. Di po ba? Dito nakita natin kahit po sa kanyang mga vlog, sa mga vlog niya na kung saan-saan na mga tinutulungan, like kay Nanay Emma, kahit kunting bagay lang po yun na ibigay, kahit maliit na bagay na binigay ng Sponsor ay talagang binabanggit niya sa kanyang vlog. Ito po ang ibang klaseng tao si Roel, no, na ito po yung sinasabi niya bakit naging napaka-importante sa kanya ang trust, ang tiwala ng tao ay hindi mawawala sa kanya, di ba? Ito po ang iniingatan niya na mawala ang tiwala sa kanya. Di ba guys, nakita na natin dito. At ganun din kay Reychelle, di ba? Sabi ni Reychelle is takot siyang mangako, takot siyang mangako na hindi niya magawa. It's better, masabi ko doon, Reychelle, it's better na huwag kang mangako, no? Para hindi ka mabawasan yung takot. Para sa akin, hindi tayo kailangang mangako sa isang tao. Kundi, gawin mo na lang ang kung gusto mong gawin para sa kanya. Gawin na lang yun para sa kanya na wala kang pasabi-sabi na basta may gusto kang ibigay sa kanya, may gusto kang gawin, gawin mo na hindi ka na lang mangako, di ba? Ganun, ganun para maiwas din ang stress sa sarili niya, no? Dahil syempre, unang-una si Reychelle is nag-aaral pa, student siya, tapos nandun nga, no, sa kabila ng kanyang pagiging estudyante, nakita natin guys na siya ay napupuyat sa kanyang pag-aaral dahil nakita ko po yan, no, na doon sa prank sister nila, yung prank nila sa Hazel ng kape prank ngayon is 1 o'clock in the evening na yun na katapos niyang mag-study at yun nga naisipan nilang gantihan si Hazel sa prank na yun. Ganun po kaano yung dedikasyon ni Reychelle na sa kabila ng kanyang pagbablog ay magawa niya pa rin makatapos sa kanyang pag-aaral. Dahil syempre yun nga guys ay pinangako niya yun sa kanyang ama, no, kay Tatay Raysan, sa kanyang mga tiyuhin, kay Daddy Donut, sa lola niya na magtapos siya. Yun po isa po sa mga nakikita natin na ang mga kanilang sinagot doon kay Vincent Quillada ay talagang totoo, no? Talagang walang halong kaplastikan ang kanilang mga sinagot doon dahil nakikita natin sa kanilang gawa, di ba? Nakikita po natin sa kanilang gawa, guys. Parang nag-advertise na tayo dito. Wait lang. So, dyan lang siguro hanggang dyan lang tayo guys, no? Dahil dito, marami tayong pag-usapan dito sa kina Roel, lalo na yung mga sinasabi ng mga tao, no, wag po natin pakinggan. Like dito nga guys sa kanila ditong feeding program, sa second feeding program, masaya, ang saya po ng kanilang pag-games. Lahat, bata, matanda ay talagang talagang pinasaya dito ni na Reychelle at Roel, no? Doon pa lang sa tomato dance ng mga senior citizens, nakakatawa doon dahil yung dalawang matanda talaga, doon ako natawa guys sa dalawang matanda na binigyan pa nila ng <laughs> towel yung bunganga nila, no, para lang siguro hindi makita sa kamera yung aksyon ng bunganga nila. Kaya nandun ang ano ni na Reychelle na yung ginagawa nila na magbigay tulong, hindi lamang po yung pagtulong kundi ma-enjoy ang mga kapitbahay. At napakaganda dito dahil sa pangatlong feeding program ni na Reychelle, dito sa tatlong araw na feeding program nila, sa pangalawang araw ay talagang na ano ni Reychelle sa doon sa mga kapitbahay niya. Isa po yun pinakamaganda na makita natin ugali niya na ang kanyang mga kapitbahay, ang kanyang mga kalugar ay hindi niya nakakalimutan. 'Di ba? Hindi niya nakakalimutan guys sa kabila ng kanyang katanyagan ngayon, sa kabila ng kanyang mga blessing na natanggap ngayon, isa po ang kanyang mga kapitbahay, ang kanyang mga kalugar ay talagang hindi ni Reychelle kinalimutan, di ba? Ganon din yun ng si Roel of Malalag nung umuwi sila sa Malalag ni Reychelle kasama si Reychelle. Di ba ang feeding program na ginanap nila noon ay nandun din, naggawa din, nag-conduct din ng feeding program si Roel doon mismo sa Malalag, sa kanilang lugar, di ba? Kaya napakaganda po, ito po yung ano natin, ito po yung sinasabi ko na ang lahat na nakita natin guys, ang lahat na nakita natin, kasagutan ni Roel at ni Reychelle doon sa mga question and answer ni Vincent Callada is talagang genuine, no? Totoo po talaga ang kanilang mga sinagot dahil nakikita natin sa kanilang mga gawa. 'Di ba? Nakikita po natin sa kanilang mga gawa ang kanilang mga kasagutan. Dito guys, baka sabihin nyo, inano ko yung ano ha, nag-games, no? <laughs> Nag-games na ulit. Kaya sige lang, hindi na tayo mag-ano. Pag nandun na siya sa pag-games doon natin, may isa pa tayong iduntong dyan na napakaganda na ano nila, no, yun ang inaano ko dahil sobra dito sa daming nag-sponsor ay talagang nakukuha nilang i-manage ang lahat ng nag-sponsor. Nakita nila na pinapakita talaga sa lahat ng nag-sponsor na yung binigay mong pera, dito napunta, yung ganito, yung ganyan, like lang na mag open si Roel ng ano, mag-open si Roel ng Mga boxes, di ba? Mga package na dumating sa kanya. Nakita natin, doon natin nakita guys kung gaano ni si Roel, ang attachment ng Roel naman kay Boy Saging, di ba? Dahil lahat nandun, marami no, kung sa kanino may mga pangalan at may mga walang pangalan, talagang hindi nakalimutan, excuse me, hindi nakalimutan ni Roel si Boy Saging. Bigay ko to kay Boy Saging, bigay ko to sa kapatid ni Boy Saging. Doon po natin talagang makikita na ang kanilang pagtulong talaga is totoo, hindi po yung pakunwari na dahil lang may video, di ba? Ganon din po guys, nakita natin kung alam, nakita nyo ang aking upload kay Kalingap Rab. Panoorin nyo po guys na isang living testimony po noon na natulungan ni Kalingap Rab na bulag na ngayon ay nakakita dahil po sa tulong ni Kalingap Rab na mapaopera yun, di ba? Kaya ito po yung sinasabi natin lagi guys na itong mga Matubang pamilya ay talagang totoo sila sa kanilang pagtulong. Totoo po talaga sila sa kanilang mga ginagawang pagcha-charity. Kaya para sa akin, dahil dito nga napakaganda po na si Reychelle ay talagang sa kanyang murang edad, 17 years old, at estudyante siya, talagang nandun sa kanya ang gusto rin tumulong sa kapwa, ang magcha-charity, di ba? Ang pagcha-charity ang pinili ni Reychelle na pwede rin si Reychelle magawa ng vlog na personal vlog na everyday life or this is my, yung tungkol lang sa kanya, sa buhay niya, tungkol lang sa kanila, sa mga kaklase niya, tungkol lang sa kanilang pamilya, di ba? Dahil sa daming supporters si Reychelle, daming humanga at sumuport sa kanya, pwede niyang gawin yun, pero hindi. Di niya ginawa dahil ang puso ni Reychelle ay ang tumulong din, di ba? Dahil yun yung sinabi niya kay Kalingap Rab noon, hindi natin yan makalimutan, sinabi niya kay Kalingap Rab na pagdating ng araw na ako din ay umangat, meron din ako, ay ibabalik ko rin ang tulong sa mga taong nangangailangan. Ngayon ay ginagawa ni Reychelle na ngayon, di ba? Kaya sana yung mga tao, tingnan po yun ang ganong ginagawa niya. Huwag po natin tingnan, kagaya nito, may games na naman sila, no? Nag-game sila, may paper dance. Doon sa games nila na ano, sa games nila na card, 'di ba yung card na sasapal mo, ang card ba yun na ano yun, i-ano mo sa mukha mo, kukuha tayo dito sample ng papel. 'Di ba? Yung card <laughs> ay sapal dito sa mukha. <laughs> Ano ba yun? 'Di ba hindi alam ni Roel na higupin niya pala yun pabalik ng Paper plate. Doon guys makikita na si Roel talaga walang girlfriend. <laughs> Sorry Roel, pero napansin ko lang. Yun po yung makikita mo sa taong wala siyang girlfriend talaga, as in si Reychelle lang, no? Si Reychelle, dahil alam nakita naman natin guys na sinabi ni Roel na nagkaroon na naman siya noon ng girlfriend nang nag-aaral pa siya, pero yun nga ay wala na sila. So <laughs> that means is ilang years na si Roel na walang girlfriend, kaya wala siyang alam sa mga ganun. <laughs> Then like kay Kuya Alex Librada, pag alam ni Kuya Alex eh, higupin yung baraha, di ba? At doon nga naman nakakatawa naman guys, isa pa nating napansin dito dahil sumali si Lorne TV at saka si Red Noveno, Sir Red. Natawa naman ako dahil sabi ni Sir Red, sinampal talaga sa mukha <laughs> ni Lorne ang baraha. Sinampal talaga sa mukha ni Lorne ang baraha ni Sir Red. Kaya dito nakakatawa. At sana dito guys, no, ito sana itong feeding program nila na may mga pa-games, ang daming games. Sana ay mag-enjoy na lang ang mga manonood. Huwag sanang gawa ng issue ito dahil napakaganda talaga ng kanilang ginagawang pag-charity, pag feeding program at bigas ayuda dito dahil may entertainment sa tao, di ba? Napakaganda po. Dahil dito na talaga ako natawa talaga sa kamatis, sa tomato dance naman nila, natalo si Reychelle at si Roel. Ngayon, and then, nang natalo si Reychelle ay talagang sinisi pa si Roel, no? Sinisi pa si Roel na magalaw daw si Roel. Kaya dito pakita ko sa inyo guys. So dito tayo guys mag-start sa games nila itong sa baraha. Dahil ba nasabi ko kanina, para hindi nyo ko sabihin hindi ko pinakita. Dito tayo mag-start.
Okay, one, two, three, start!
Start! Ah, ang bilis! Isang baraha lang.
Palitan, palitan!
Mali! Nagkamali silang dalawa. Kasi dapat ubusin ang instruction, ubusin ang limang baraha. Di ba? <laughs> Excited tong dalawa. Oh, na-excited sila, di ba? Sobrang excited tong dalawa talaga sa games nila. Oh. Ulit. <laughs>
Okay. One, two.
Three. Okay.
Ah, si Lordy, tingnan mo guys, paano ano ni Red ang ano.
Three. Parang sabaw lang ah.
<laughs> Ah.
Oh, parang tinola lang ah. Oh, palit, palit.
Libre halik na yan kasi nahulog yung isang ano, isang baraha. O, di ba? O, tingnan si Reychelle, ang bilis-bilis ni Reychelle dyan, guys. Tingnan nyo. Si Lordy at si Red hindi pa nakagalaw, oh. Oh. Di ba? Dito mag-enjoy po ang lahat dito sa ginagawa nilang pag-games, di ba guys? Oh. Pinakita ko lang sa inyo, grabe yung tawa dyan ni Roel ay talagang hindi niya kayang ano ang tawa niya, no? So dito ko guys masabi sa inyo na alisan natin na ano. Dito yung sinasabi ko guys, itong mga games nila sa ginagawang pag feeding program nila ay talagang nakapagbigay lang po lamang silang entertainment dito sa mga nanonood, di ba? Dito ko guys sinabi sa inyo na natalo si Reychelle at si Roel. Hindi lahat naman ng games guys ay panalo sila talagang dalawa. Sino partner ni Puti?
Hati-hati na daw. Hati-hati na daw, hati-hati na daw.
Ah, grabe si Lorny. At saka si Kuya Alex, oh. Ayan.
Ay, masakit na yung mata nilang guys.
Napisa yung kamatis sa mukha nila, sa mata nilang dalawa.
Kaya din nangyari sa akin.
<laughs> So, diyan guys ay nanalo si Red Noveno at saka si sina Puti, no? Ang nanalo dyan. Kaya natalo dyan si na Kuya Alex Librada. Kaya dito lang guys, dito talaga tayo maano yung ito yung sana hindi ko na pasensya po, hindi ko na kukunin ito ang paper dance nila, no, na ginawa. <coughs> Excuse me. Dahil sana ito ang Ang games nito ni na Reychelle ay sana ay wala pong mangbash. Huwag po ninyong bigyan ng ibang kahulugan. Dahil ito ay entertainment po lamang nila. I'm sorry. Naantok na yata ko. Ito ay, sana ito ay, ang hanggang dito lang tayo guys, no? Huwag na natin kukunin yung mga iba pang games dahil to avoid lang, no, na masilipan tayo ng mga mambabash. Ito ay sana ay maisipan ng mga tao na for entertainment lamang po nila ito. Dahil hindi lamang sila ang nag-enjoy, lahat po ay nag-enjoy dyan, di ba? Kaya sana lahat ay mag-enjoy na lang, manood sa kanila, huwag na lang magbigay ng mga maling, mga masamang komento, di ba? Dahil napakaganda po ng kanilang ginagawa. Dahil mula sa araw pa ay talagang binigyan nila ng kasayahan ang mga kapitbahay, ang mga tao dyan, mga bata at matanda, at syempre sila din paggabi. Dahil ayon po yun, doon, no, yun po ang program na ginawa ng sponsors, no? Kung sino ang nag-sponsors dyan sa kanilang mga feeding program. May mga kanya-kanya po sila mga program na hinahanda. So, dito ang ginagawa lamang ni na Roel at Reychelle ay ginaganapan po ang kung anong nasa program. So, sana ito ay maintindihan ng lahat. Dahil alam po natin guys, no, ito nang mag-premiere nga ito ay nandyan po si Kuya Val, no? Nag-enjoy din si Kuya Val na manood. Kaya sana ay wala pong negatibong mag-comment po ito, hindi po sana mabash, ay patuloy po, yakapin na lang po natin, no, ang kanilang mga ginagawa, di ba? So, thank you so much guys. Sana ay nag-enjoy po ang lahat dito. Tingnan po, hinihiling ko po, no, na sana guys, suportahan nyo rin po ang iba po nating mga vlogs, ang iba po nating mga nire-reaksyonan, dahil iisang kalingap lamang po tayo, isang pamilya po tayo dito dahil si Roel, si Reychelle, isang kalingap, yun na nga sinabi ni Daddy Donut, part po tayo ng Kalingap. So magkaisa po tayong lahat. Maraming maraming salamat po and God bless everyone. Mag-ingat po kayong lahat. Bye!